Shoutout nga pala dun sa ano nag-request ng tutorial video ng application ng entrada ng Espada y Daga against Solo Baston. Yung nag-request kasi nito, gusto niya yung makita yung entry, yung applicable entry nito na medyo slow. Hindi naman siya slow mo, pero yung mas madaling maintindihan. Halimbawa, yung saksak dito sa gilid. Yan, yung saksak nito, hila ka natin. Yung saksak dito, pag naka open position ka, sa open position na ganito, pag saksak, sisirada ka. Yan. Sisirada, tapos close, kasilagan, striking, sa leeg o dito sa gilid. Isa pa. Yan. Pag pinapapagalan ko ng konti, ito yung pinaka-entry niya. One, counter, kasilagan, fly. Yan, dito yung entry niya. Kung halimbawa naka-close position naman at sumaksak doon, yan, pag sumaksak yan, pag naka-close position ka, dito naman yung kuha ko. Yan. Dito yung kuha ko. Ito. Sa counter lang ito. Pag naka-close ka kasi nakaganon ka. Pag ano, pwede mo ito mag-counter. Okay. Pag naka-close position ka, ito yung entry niya. Attack. Parry. May tapping. May tapping dito, pero ito, yung stick ko, naka-preparation for kasilagan siya. Yan. Pag sinamahan mo ng design, yun. Halimbawa, may disarm. Sa close position. Disarm. Pagka disarm yan, yun ang disarm niya. O, doon sa may tanong naman, baka tamaan ng kutsilyo. Pagka close position. O. Halimbawa, nag-disarm ako. Pag napari, pag natalikod ko na yan, nakatalikod. O, nakatalikod yung blade, oh. Nakatalikod, oh. Nakatalikod yung blade, kahit ipasok ko yung kamay ko na yan. Ayan, oh, yung bicep ko. Kahit ipasok ko yan, ipitin ko, hindi naman ako masusugatan yan kasi nakatalikod yun. Ulit, tayo ipapakita ko yun. Yan.
Oh, ayan oh. Nakatalikod naman eh, kaya hindi siya matatamaan. Oh, ito yung variation ng saksak dito sa number 2. From the abierta position to cerrada position. Counter cruise. Ito naman from the cerrada position to abierta position. Oh, cerrada position, close, from abierta. Bagsak. Okay, yun lang po. Pugay.